Oo, ng mukha.
Ang bigat po. Grabe.
Ano yan?
Ubus na sa ano. Meron na tira dun malas.
Ang dami. Panibago. So, ito, galing lahat to sa GCash. Pati itong naka-plastic na yellow.
Lahat yan.
Oh. Grabe ba, be? Oh, ayan oh. Puro.
Kaya yung binayad natin bitin dito malas.
Medyo malabo, guys. <laughs> So, dinadala niya yung mga coins kasi binibilang niya doon sa pwesto niya sa work. Tapos, pinapamili niya paunti-unti sa grocery.
Ano oras na?
The time is 11.
Sakto?
Yeah, 11:01.
Ay.
So, ayan, we're going to close na. And today is Saturday, guys. So, ayan, guys, pagpatuloy ko na kasi close na kami.
1, 2, 3, 5, 6, 6, 5, 6, 6, 6, 7, 6, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 3, 8, 4, 8, 5, 8, 6, 8, 7, 8, 8, 8, 9, 8.
So, ito na nga ang ating third day, guys. And today is Saturday. So, ang ating kinita for today is... Bakit 9-8?
Kumuha 1,000 barya.
<laughs>
8, 8 yung papel plus 1,000 barya.
So, yung barya kasi, hindi naman na namin siya talaga sinasama sa kita. Kasi guys, ito pakita. So, ayan.
Pero
Ayan, ulitin ko lang. So, yun nga, kagabi, ang kinita nga natin is 7,500 and kinuwenta nga natin yung mga pinamili kahapon and abonado pa nga tayo dun sa kita ng isang gabi ng 1,944 pesos. So, iaawas natin yon dun sa kinita namin kagabi na 7,500 which is 5,556. So, ayun guys. And ito pala yung mga pinamili today. And itong mga pinamili na to is nanggaling nga dun sa kinita natin kagabi na 7,500. Ay, bali ano na lang pala yun, 5,500. So, ayun. Ito lahat ay galing doon. So, let's check. So, ayun guys. Ang date nito is 10/19/2024. So, itong una is 4,794. 4,794. So, ito pa lang guys, 7,494 na ha. Ito yung groceries. 4,794 plus, ito guys, nagpa-deliver kami ng mga konting ano. So, ito is ng mga alak. So, Red Horse, nagkasalo, Sting, Vitamilk, and mineral, tapos beer, Pilsen. So, bali umabot ito ng 2,772. So, today to guys ha. Ayan yung date.
Tapos, next, ay, so, i-plus natin to, 2,772 plus ito. So, ito naman guys is, bumili din kasi yung asawa ko ng mga Katinko. So, umabot siya ng 412 pesos. So, i-add natin, 412 pesos. So, ayun guys, 412 pesos. And ito nga is yung mga medicine again. And umabot siya ng 595. So, plus 595. So, ito guys, umabot yung expenses. Wow, expenses! So, yung groceries natin dito sa tindahan ng 8,573 pesos. So, ayan guys. O, diba? Ang laki. So, yung kinita natin kagabi is 7,500. And yung mga pinamili ngayong araw is umabot ng 8,500 pesos. And ang kinita naman natin today, Saturday, is 8,800 pesos. O, diba guys? Ikot-ikot lang talaga yung puhunan. Tapos ngayon guys, dahil medyo malaki yung kinita namin today, and madami din talagang nawala. So bukas magpapadeliver na naman kami ng mga alak and mga soft drinks na 1.5. So another bayad yun dun sa 8,000. So ayun guys, ipapamili lang ulit yun. So ganun lang, ikot-ikot lang talaga yung ating ano. So kita nyo naman yan, ang laki ng inabot ng mga groceries today and ikakaltas na naman yung kulang dun sa kinita today. And ayun, ganun ulit kinabukasan guys. So paulit-ulit lang. <laughs> Paulit-ulit lang tayo. Pero pinapakita ko sa inyo para malaman nyo na, ay nako, na hindi porket may tindahan tayo is mapera tayo. Hindi porket may tindahan tayo guys is mapera na tayo. Hindi ako sinamahan ngayon mag-vlog ng asawa ko. So 11 PM na kasi mahigit guys. Ayan, overtime tayo. Tapos bukas maagang gigising kasi Sunday, tomorrow. So nag-alarm ako ng, ayun, 11:13 na guys. Nag-alarm ako ng 4, huh? 4, 5:30 siguro. Mga 5 kasi hindi pa naman ako babangon agad nun. <laughs> So ayun guys, alam ko kayo dyan, ganyan kayo mag-alarm. Hindi kayo bumabangon agad. Mga 10 tunog pa siguro ng alarm bago kayo bumangon. So ayan, 5 AM for tomorrow. Agoy, may 5 hours na lang ako, B. Ayan, tapos 5:10. Try natin 5:10. And 5:20.
Pag ako talaga hindi pa bumangon nito guys, napakaraming alarm. Ayan. Tatlong alarm to. So ayan guys, maaga tayong gigising tomorrow and Sunday. And good luck sa akin for tomorrow kasi may ganap sa kapitbahay namin. And ako lang mag-isa <laughs> ng umaga. So good luck. Kadalasan pa naman pag Sunday guys, isarado yung isang kabilang store. So ayun, kaya ngarag talaga ako bukas. So good luck to me. So that's it muna guys para sa aking video today, tonight. So ayun, thank you so much for watching guys. Bye!